Na yon. So sabi ko kay President Marcos, sabi ko, Apo BBM, sabi ko, hindi naman yan pwede na magpa-graduate ka tapos wala ka ibibigay. Tapos, tinanong niya ako, sabi niya, ano bang plano mo? Sabi ko, yung paborito ko, White Rabbit, yun ang ibibigay ko sa kanila. Yung nakakain yung papel na White Rabbit, yung sa barter doon sa Zamboanga. Yan, sabi ko, yan. Sabi niya, alam mo Inday Sara, ikaw lang ang may gusto nun. Yung mga bata ngayon, hindi nila gusto yan. So sabi niya, bilhan mo sila, bigyan mo sila ng pambili ng lechon manok. Sabi niya, magpakain ka, huwag ka mamigay ng pantawid gutom. So, naghanda kami ng regalo para sa inyo. Pagdaan ninyo, pambili ng lechon manok, pagdaan ninyo dito, bibigay siya sa inyo. Bibigay siya. Ito. No, saan yung teachers natin? Yung teachers natin itong nasa gilid, no? Ito nasa gilid. Okay. Oh, so, sabi, doon sa Mangaldan, sa Pangasinan, okay na. Kasi nakatutok ako sa mga graduates, 'di ba? So, okay na. Nabigyan ko na sila ng piece of advice. Sana man lang ay na-inspire sila, may regalo na sila. So, okay na ako. Sabi ko, tapos na yung aking duty, tapos na yung aking role. So, picture taking na kami, picture taking na doon sa Mangaldan. Ito na, yung mga guro. Ma'am, true story ito, ma'am. True story talaga ito. Hindi man ako nagsisinungaling kasi natatakot ako magsinungaling kasi ang problema kasi sa pagsisinungaling, pag hindi siya totoo or hindi siya fact, nakakalimutan mo kung ano yung sinabi mo. Kaya ang daming lalaki nahuli sa ganyan, diba?
Oo. Kasi <laughs> minsan, gawa-gawa lang yun ng isip mo yung sinungaling eh. So minsan hindi mo na siya maalala, iba na yung nasasabi mo. Kaya ako, takot ako magsinungaling. Sinasabi ko talaga yung totoo para lagi pag inuulit siyang tanong or inuulit ko siyang sinasabi, yung totoong nangyari ang, so totoo ito no ma'am. Nakaupo na ako dyan, picture taking na kami, sabi nung isang teacher. Ang pagkakaalam ko kasi hindi sila pinapalapit, pero yung isang teacher sabi niya sa akin, ganyan niya ako, "Inday Sara." Sabi ko, "Yes ma'am. Magandang gabi," sabi ko sa kanya. Sabi niya, "Alam mo ba na kumakain din kami ng lechon manok?" Tapos, syempre nagulat ako. Kasi nga, nawala sa isip ko yung mga teaching and non-teaching staff noong eskwela. Nawala sa isip ko, nakatutok lang ako sa graduates. Nagulat ako. Sabi ko, "Oo naman, ma'am, ako din, kumakain din ako ng lechon manok." <laughs> So naghanda din kami ng pambili ng lechon manok ng ating mga teaching and non-teaching staff. <laughs> Oo. Which is, naisip ko na okay lang din na naghanda kami para sa teachers at sa non-teaching personnel natin and of course sa ating school head, sa ating principal. Dahil naisip ko, baka naman kung hindi kami maghanda, sasabihin pa nung teacher, "Uy, mag-share ka naman sa lechon manok mo." Kaya may kanya-kanya na kayong handa mamaya para sa celebration. Ayan. Okay?